Hello, welcome to Virgo Philippines. So ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, and Jupiter Virgos. Take only what resonates, hindi ito magre-resonate sa lahat. So kung hindi mag-resonate sa'yo yung reading, um, maybe next time, ano? Or feel free to check yung aming uh, ibang videos dyan sa pinaka-channel natin. Ayan, maaaring nandyan yung guide or a reading para sa'yo. This is general love reading. Kung ayaw mo ng love reading, gusto mo ng career, money, et cetera, uh, feel free to check yung ibang video na nakalagay yun sa title. Okay? So anyway, kasi yung ating daily reading ay love reading. And uh, if you don't like the way I read, ayaw mo ng ganitong klaseng uh, pagre-read sa ginagawa ko, pwede kang maglipat ng ibang channel or may mga video ako na may ibang klaseng reading, you might want to check it out. Okay? Or maybe, pwedeng hindi ako ang guide para sa'yo. So, i, i-ano mo na lang, i-next video mo na lang. Meron akong um, Facebook page. Feel, please do follow me there. Meron akong mga uh, sinishare din doon. So, maaaring magbigay din ito ng guidance sa'yo. So, hopefully ay i-subscribe or i-follow mo rin ako doon. And for TikTok, Unipri. Ayan, yan yung aking TikTok. Maganda kung i-follow mo rin doon ako sa TikTok if you do have TikTok account. And if you want to uh, inquire for personal reading, astrological reading ang available sa akin sa page na lang po. Okay. Uh, you do have here the Eight of Pentacles, uh, Nine of Wands, and the Knight of Wands. Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn. Dito muna tayo mag-focus sa tatlong card na lumabas. Okay. So, sa nakikita natin dito, you're focusing on money. You're focusing on uh, maybe may kinalaman sa home, house, or pwedeng, I don't know, maybe uh, with the Knight of Wands, yung iba sa inyo, um, tinatry mong ayusin, uh, yung, I don't, yung iba kasi pwedeng may, may gusto kang gawain or ipinupursu mo, pero nagkakaroon ng problem with the Nine of Wands. Nine of Wands is showing to me as problem, challenges, and uh, pagdating sa love, I don't know, kasi may naramdaman akong feeling na yung iba sa inyo, you're dealing with someone na parang hindi, hindi na pwede. Parang ganun, maybe in another relationship. Ayan, and uh, pwedeng may nagiging hadlang sa pakikipag-connect mo dito sa person na to. Nine of Wands is like, you want this person, pero uh, bawal. Parang ganun. And some of you, that is your case pagdating sa love. Pero nakikita natin yung palaban mong energy na parang okay lang sa'yo, gusto mong panghimasukan.
But if that's not the case, maybe nandyan ka, more like pasugod talaga yung energy mo. Pero yung iba naman pwedeng um, nandito lang ako just in case na mawawala or aalis ka dyan sa connection na yan. I'm, I'm here. Parang ganun. But, I don't know, maybe yung iba kasi nagfo-focus na lang sa career na parang, fine. Ayaw mo? Hindi pwede. Sige, mag-focus na lang ako sa career ko. Okay, so, also with the Nine of Wands at the bottom of the deck, I, I can see that uh, dahil dun sa connection mo with this person, nagbibigay ito ng kalungkutan sa'yo. You don't want this kind of feeling. Hindi mo ginusto yung ganitong klaseng feeling, but the Six of Cups, you, you could be dealing with the person in the past. And uh, I feel like importante yung mga memories or importante itong past person na to sa'yo, but yun nga, dahil sa connection ninyo ngayon, it's, it's hard na i-pursue ito, and I'm, I'm feeling like with the Six of Cups, okay, fine. Importante ka sa akin, pero I don't know, the, the energy is that hindi mo rin alam kasi kung anong gagawin mo ngayon. Pwedeng inilaban mo, isinugod mo, but the other person is laging nasa nakaharang. So may mga times ganun. May mga times nilalaban mo, may mga times na teka lang, focus na lang muna ako sa trabaho, sa career ko, ganun. Let's move on to the side of the person nakakonect mo, Virgo. Please do check your natal chart, your sun sign, moon sign, your rising sign, and Venus sign mo, and also your Jupiter sign. So, uh, sino yung person nakakonect mo pagdating sa love? Person nakakonect mo sa love for the sign of uh, Virgo. Yeah, you do have the Tower. So, there's an ending sa inyo ng person na to na nangyayari ngayon, and ito yung mga lumabas na sign. Actually, marami siya, but I feel like ito yung mga messages para sa'yo. <laughs> mm, mm. The Seven of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. It feels like this person is focusing on money, focusing on money, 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 money. Seven of Pentacles, napaka-stagnant ng energy na to. Walang kagalaw-galaw. Kung may galaw man, may kinalaman sa pera. Okay. Wait lang, guys.
Okay, I'm back. Eto kasi, balik tayo sa Seven of Pentacles. Seven of Pentacles, walang kagalaw-galaw na energy, kung may galaw man, na ginagawa tong person na to may kinalaman sa pera. So, pwedeng makikipag-connect siya sa'yo kung ang usapan nyo ay may kinalaman sa pera, et cetera. Okay, you know what I mean. And then with the Hermit, uh, this is Virgo energy. I don't know if you're dealing with another Virgo o meron din siyang malakas na Virgo sa kanyang chart, sa kanyang natal chart. The High Priestess and the uh, Justice card is here. This is Libra energy. Knight of Swords. And yan nga, the Hermit. Taurus energy is also here with the Hierophant. Oh, Pisces is also here. This is the Moon. Um, I don't know if this is a person na lumalabas sa dreams mo. You are spiritually connected dito sa taong to. High Priestess and High Priest. Ay, sorry, High Priest. The Hierophant and the High Priestess, this is showing to me as connection na parang spiritual. May, may usaping spiritual dito. And with the moon, maybe lumalabas pa through your dreams. Okay, so I feel like attracted itong person na to sa'yo by the way kung paano ka makipag, kung paano ka kumita ng pera. I don't, I feel like ang galing mo or ina-admire niya kung ano yung work mo, yung career mo, and this person sees you as uh, someone na kahanga-hanga. And Libra, it rules the planet of Jupiter, uh, sorry, no, not Jupiter. It rules the planet of Venus, the planet of beauty and love. So, nakikita natin yung attraction ng person na to sa'yo, especially with how you look or kung paano mo dalhin ang sarili mo, or uh, maybe with regards to your beauty, sa itsura mo. Gustong-gusto ng person nito. Pero yung person na to is acting like Knight of Swords, mailap, mailag. And with the Hermit, this is someone na parang kuno, walang pakialam. So, so the energy is parang very cold ang ipinapakita niya sa'yo, pero attracted siya sa'yo. Wala lang siyang ginagawa. Gusto ka niya by especially physically at spiritual connection. Ayan. Gusto ka nitong taong to, kaya lang wala siyang ginagawa. Ayan.
Maybe there's an ending. Yun yung nangyayari sa inyo ngayon. May ending. And I do get the feeling na, uh, especially if you're dealing with someone na may mga idol siyang tao. Like, for example, mahilig siya sa, or nagkakaroon siya ng idol na Korean, K-pop, mga ganon. Or, kahit ano, it could be anything. Tapos, parang nasanay siya na yung taong kinikilig siya or gusto niya. Like for example, kasi pag nanonood ka ng mga K-pop or Korean novela, tawag ba doon? I don't know, hindi ako nanonood masyado noon. Not masyado, hindi lang <laughs> ano, isa lang yung napanood ko noon, um, ano ba yun? Yung Clash, Crush, mahina ako sa title. <laughs> Hindi ko maalala. Basta Crash Landing on You ba yun? Or Clash Run, I don't know, basta yon. And yung energy doon is, if this is the kind of person that you're dealing with na mahilig siya sa mga ganon, parang sanay na siyang umidol. Parang sanay na siyang kiligin sa person or sa taong hindi niya nahahawakan or nakikita ng personal. So, like, ang tingin niya sa'yo is, gusto kita, hinahangaan kita, pero parang kang idol sa akin. Parang ganon. So, attracted siya sa'yo. More like sa physical or sa kung ano nakikita niya sa'yo. Okay? So, anong emotions ninyo sa isa't isa? Especially with the, with the, ano ha, with the Seven of Pentacles at saka yung connection niya with the Justice card. You look pretty or pogi sa taong ito. Well, it doesn't matter kung ano ang gender, no? L G B T Q I A plus is also welcome sa reading. Attracted siya sa'yo. Emosyon ninyo sa isa't isa. Two of Swords. <laughs> Pabago-bago ka. Okay. You don't know kung anong emotion mo sa kanya. May mga times with the Eight of Cups na maybe hopeful ka sa future na oh, may future sa amin itong taon to, ganito, ganyan. But, mm-hmm, with the Magician, it, it feels like there are times din naman, you know, kasi yung Magician, yung literal na magikero, dalawa kasi yung ipinapakita niya, di ba? One is something na tinatago or something na hindi niya ipinapakita sa iba. Maybe this is the some of you, pinapakita mo sometimes na wala kang pakialam or ayaw mo na or mm, Wala na to, bali wala na tong taong to, okay na, kahit hindi matuloy yung future namin, et cetera. And then the other one is like more like dreamy kind of energy na parang, wait lang, nagpakita na naman siya sa panaginip ko, I, I think there's something. Wait lang, may angel number, may something talaga, may message talaga sa akin dito, parang ganito, ganyan. So, parang ang energy sa'yo is that hindi ka magkaintindihan, ano ba talaga, maniniwala ka ba sa connection ninyo or parang pipigilan mo na lang kasi parang, mm, ang hirap. Mm. So, uh, the Ten of Pentacles, this is weird. I just felt some, I just felt something. Uh, some of you pwedeng sexually you are fantasizing about this person, like, or maybe, kung hindi man sexually, pwedeng may sexual connection talaga sa inyo in the past, may nangyari, and then you still keep on thinking about that event in your life. Kung wala namang nangyari, and then it's just you fantasizing, fantasizing about this person sexually, and you want more. You want more. And the Ten of Pentacles, uh, ang emotion mo dito sa person na to is that pwedeng gusto mo magkaroon ng financial stability or connection sa inyong dalawa, like usaping financial. And you see this person as someone na parang, this is someone na I will be very proud of. Parang ganyan. Parang pag ito yung person na makakonect ko, magiging proud akong kakonect ko siya. This is someone na i-display ko sa pamilya ko. This is someone na, um, or maybe that is vice versa. Kasi nakakakita tayo dito na dahil sa estado or sa galing nitong person na to, parang siya yung tipo ng tao na hindi ako pantago, hindi siya pantago, parang ganun. Or vice versa, hindi ka pantago para sa kanya. Ikaw yung tipo ng tao na hindi, iyayabang kita kasi may maiyayabang ako sa'yo. You are someone na parang, um, if you're dealing with someone na tahimik lang sa social media, you are someone na ipopost ko sa social media kasi bakit? Kahanga-hanga ka eh. And you are, uh, like, pwedeng ikaw yun or pwedeng siya. Kasi uh, honestly, pwedeng balibaliktad yung energy doon sa part na yun. Pero sa ngayon, with the Four of Cups at the bottom of the deck, wala kang kasiguraduhan sa person na to or hindi ka sigurado sa emotions niya para sa'yo, kung ano yung willing niyang i-take ng risk sa'yo or ibigay sa'yo. Well, wala kang kasiguraduhan doon. So, ito yung nagiging dahilan kung bakit pabago-bago ka ng emosyon or naiisip sa taong to or regarding sa future ninyong dalawa. Mm-hmm. And let's move on. But honestly, I, I see with the Hanged Man, you're still waiting. Naghihintay ka pa rin sa person na ito. But you're not just being open doon sa part na yon for now, okay? Oh, wait lang.
Wait lang, guys. So, what will happen in the future sa inyong dalawa? In the near future? Oh, sorry. Kunin muna natin yung emotion niya para sa'yo. Emotion niya para sa'yo. Thank you sa mga nagko-comment, guys. Na-appreciate ko yung comment nyo. I really do love those comments, ha. Sa susunod, isha-shout out ko na yung mga nagko-comment sa akin. Nakakatuwa yung mga comment ninyo. Seven of Wands, Aries, Leo, Sagittarius, Boto, ah, sorry, Temperance, and the Emperor. <laughs> Natutuwa ako sa person na to. The Chariot and the Death card is also here. Meron siyang plano, but later I will confirm kung ano yung plano niya. Pero nakakita tayo na itong person na to with the Emperor, nagpapakita siya ng coldness energy, but with the Temperance, hindi lang siya nagmamadali. I feel like yung Temperance is someone na naghihintay ng tamang pagkakataon, ng tamang panahon. Okay? Hindi siya para ipilit yung mga bagay-bagay sa inyo ngayon, pero hindi ibig sabihin na inindyan ka na niya, kinalimutan ka na niya, or nag-end na yung sa inyong dalawa. Maybe pareho, maybe ikaw naghihintay ka, pero pabago-bago isip mo. And then siya naman is like, naghihintay ako, pero wait lang, hindi ko para ipilit yung mga bagay na hindi pwedeng ipilit sa ngayon. Okay, nagigets mo yun? This person loves you, pero marami pang kalaban or mas marami pang dahilan kung bakit parang hindi pwedeng ilaban sa ngayon. Okay? Nagigets mo yun? Eh, you do have here the Seven of Wands. This person really do want to fight for this connection, pero wait lang. Ayun lang. I want to wait. I want to fight for you. Gusto ko kita ilaban, gusto ko kita ipaglaban, pero wait lang. Kasi it now is not yet the right time. And yun nga, with the Chariot and the Death card, nakakita tayo ng a big transformation. The more na lumalayo or nagkakaroon ng pagkakalayo sa person na ito, the more na nagkakaroon ng transformation sa kanya. Because Death card, this is Scorpio energy, especially yung Sun. The Sun is currently in Scorpio. Uh, may uploaded ako niyan sa Unicorn Princess Tarot. Anong effect ng Sun sa sign mo? So, you might want to check it out. Okay, Unicorn Princess Tarot nandyan. Effect ng Sun sa Virgo. Or, yeah, feel free to check yung, especially yung rising sign mo. Dahil pwedeng yun yung magbigay ng um, message sa'yo. Sobrang nasasaktan din siya. I just saw the energy of sakit or pain na nararamdaman itong person na to sa ending na nangyayari sa inyong dalawa. Kasi actually gusto niya talaga ng reconciliation or connection sa inyo at saka gustong-gusto ka niya. It's like, alam mo yung feeling na parang nanonood ka ng gusto mong palabas tapos pinatayan ka ng T V. For example, kasi nga, ang tingin niya sa'yo is you are someone na I really do love to watch. You are someone na gusto kong makakonect. You are someone na nakakaramdam ako ng kilig sa'yo. Di ba? Para kang um, artista sa Sa teleserye, sa telenovela, na parang ina-idolize nito person na to. This is, this is someone na parang ikaw yung pahinga ko. The moment na parang feeling ko pagod na pagod na ako, sukong-suko na ako sa buhay, makita lang kita, masaya na ako kasi parang kahit papano ay ang sarap, ang ganda ng buhay, ang ganda ng araw ko. Yeah, that is a feeling na naibibigay mo sa taong ito. Sana naiintindihan mo yung reading. So, ina-idolize ka talaga nitong person to. Pero hindi maliwanag para sa'yo kung ano ang meron sa taong to or yung regarding sa mga connection, sa mga sinasabi niya or sa mga sinabi ko. Pwedeng hindi mo yun makita. In the future, I can see the Queen of Cups and the Two of Pentacles. Uh, Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo. Ah, sorry. Taurus, Virgo, Capricorn, Cancer, Scorpio, Pisces. Knight of Pentacles is here. Clarify the Queen of Cups. The Death card is here. Okay. In the near future para sa inyong dalawa. The Star. The... <laughs> Gusto ko tong energy na to. Wait lang, Makate. <laughs> uh, King of Cups. Ah. Yeah. This is the near future para sa side ng person mo. The Star and the Queen of Pentacles. I want to clarify itong Queen of Pentacles. What's with the Queen of Pentacles? The Ace of Swords, and what's with the King of Cups? Ace of Wands. And you do have here the Empress. Okay, okay. The Ten of Swords is at the bottom of the deck. Five of Wands is at the bottom also, at, at the bottom of the deck, kasabay or kailalim ng Ten of Swords. So, anong ibig sabihin nito? Well, I can see huge transformation pagdating sa'yo. Increase of something like money, uh, income sa'yo. Um, nandun yung focus mo eh. I, I can see uh, increase ng resources, money. And I feel like there's something na nag-end or maybe namatay na source of income. Like maybe yung iba sa inyo medyo humina na source of income, but then I, I can see na medyo umaangat or nagkakaroon ng growth dito, especially na nagkakaroon ka ng pagfo-focus sa bagay or sa larangan na ito. And I can, I can see na magkakaroon na ito ng huge impact. Uh, hindi man huge na huge pa sa ngayon, but I, I can see impact na kahit papaano mag-grow ito. And money will be easier in the near future para sa'yo. Mas magiging mas magaan, mas magiging mas masaya, enjoyable. The Knight of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. I can see you uh, focusing on legal matters, documents, mga bagay na may kinalaman sa papeles. Ayan.
And money. Well, well, pagdating sa person na to, there's still the connection sa inyong dalawa. Pero, uh, the more, sabi ko nga, the more na mahirap ka makuha, the more na lumalayo ka para sa kanya, the more na nagugustuhan kita. Parang ganun. The Empress, in the near future, I can, I can still see yung pagkagusto ng taong ito sa'yo. With the Ace of Wands and the Ace of Swords, well, by the way, nakakita tayo ng pag-aaway dito na pwedeng magdulot ng ending. Well, I don't know kung saang side yon, side mo, side niya. But I can see sa side or sa isang, sa isa sa inyong dalawa. Okay. So, what's with the Ace of Wands and the Ace of Swords? Nine of Swords is here and the Sun. Okay, yung iba sa inyo pwedeng magkaroon ng problem. Well, sa side ng person mo with regards sa home, the Hermit, it talks about home dahil sa mga bagay na parang hindi na sigurado or wala nang kasiguraduhan. And with the Nine of Swords, nakakita tayo ng stress dito. And with the Sun, yeah, the Sun currently is, is in the sign of Scorpio. So, nakikita natin na pwedeng may mga secrets, may mga something na pwedeng gigising sa reality ng person na to. And or pwedeng may mga hidden uh, problem na pwedeng bumungad or magkaroon ng liwanag sa side ng person na to that it, it would cause, yeah, sabi ko nga kanina may ending, so it could cause an ending because may particular problem or may particular bagay na pwedeng maging maliwanag para sa kanya or sa person niya, kasi nga yung iba could be in a relationship, na maging dahilan para, teka lang, tama na, ayoko na, pagod na ako. Ganun yung energy. And you do have here the Fool. Yeah. And meron tayo dito ang tatlong angel number one one one. Andito yung isa pang Ace of Pentacles nagpakita sa akin. So, tatlong ace yon. That is one one one. So, I can see a new beginning na may kinalaman sa plano. But of course, bago magkaroon ng new beginning doon sa plano na yon, magkakaroon muna ng ending, um, transformation, and I, I feel like ang pinaka ang pinaka magiging impact dito ay may kinalaman sa home. So thank you for watching. I love you all. Please do like and subscribe, and don't forget, Madam P Unipri sa Facebook, pero hindi mo siya masasearch. Uh, bago pa lang yung page. So, ang isearch mo, hashtag Virgo Philippines. Ayan. Kasi doon, pwede mo akong i-message doon if you want to inquire kung paano magbigay ng o magpa-personal reading. Meron na akong admin, uh, fortunately, na mag, uh, mag uh, a-assist sa inyo. Okay, thank you for watching. I love you all and babu!